Maubos na lang yung ano, si Pakundo, hindi pa dumating.
Ano ba yan si Pakundo? Ang tagal naman. Ano bang ginawa mo doon?
Bakit?
Ba't naglaba?
Ewan ko napasma yun.
Bakit ba? Bakit? Bakit Pakundo?
<laughs> Ewan ko.
Mapapasma yun. Ano bang ginawa mo? Uy, be! <laughs> Mapasma yun, pinalaba mo kagad. <laughs> Ang tawa natin nito, kalokohan na nito.
Sana sinabi, mga Pakundo.
<laughs>
Eh, ang ganda naman ng pangalan. <laughs>
Akin nga, ugag eh. O, di ba?
Yan ano ko eh. Pakundo yung sina yung ano pang pinapangalan ko sa kanya.
Yan ang pala. Sabi mo yung halo-halo natin. <laughs> Kuya, pwede ka makasama sa video? Okay lang. Vlog to. Okay lang.
Okay lang ako. Walang problema.
Oh, busy-busy. Anong kinukwenta mo na yan? Sis. Happy trip. <laughs>
Shukran. <laughs> Salamat.
Kasunod lang to sila, sila ni Eileen eh.
Ay, mag ay, oo nga, nakaalis na si Eileen na na.
Si Aileen nung ano, nung Miyerkules, before Ramadan.
Tapos kailan ang balik mo? Ayun, ako hirap. Ba't ka bumalik ng Ramadan?
<laughs> Paparusahan ni Madam.
Patay ka.
<laughs>
Totoo yun. Pero may hadiah ata naman eh.
Oo, marami namang hadiah sa amin.
Last, last na, ay, yan ang masarap. Noong last namin, ang akin one K, ang akin one S R, ang akin one thousand.
Sa nanay mo lang.
Hindi, sa tatay ko five hundred. Tapos sa nanay tsaka sa mga anak, yun lang. Doon lang yun.
Kami nakakaipon kami sa ibang bahay kaysa bahay namin.
Pero minsan wala. Ah,
Papunta sa isang bahay, sa kabilang bahay ang pinupuntahan. Pag may magbibigay.
Ramadan kaya siya pinabalik. Eh, mahirap kasi pag walang ano sa Ramadan ha, number one yan. Pero anong oras ka natutulog?
Maaga, pag tulog ng mga alaga ko.
Kahit Ramadan?
Pag kahit raman, ang mga ako, eight ten.
Ako'y twelve.
Pero pag girgi, pag may girgian sila, mga three o'clock.
May, may, ay oo, pag may party.
Oh, party, three o'clock sila sa bahay.
Halo-halo time.
Kaya pala, sabi ko, nagtaka nga ako. Sabi ko, hindi yan nag si ano, ikaw.
Ay, di kaya, hoy.
Sabi niya ako, sabi ko sa kanya, hindi yan.
Akala ko ikaw. <laughs> Kaya sabi ko, sabi ko baka ikaw yun.
Sabi ko, hindi iyon. May... Natawa tuloy ako. Paano ba?
Ay, nakita mo.
Maloko.
Pero mas maano talaga sa kay...
Maloko talaga si Kuya Amir eh. Maloko.
Maano eh, mapera pati.
Alam mo kung,
May pera eh. Di ba?
kung alam kong ano,
Malang maganda kasi yung trabaho niya.
Magandang trabaho niya eh.
Sa compound nila, engineer sila lahat.
mm.
Tapos yung ano ko, ano siya, project engineer siya. Meron.